Okay, sige po, papaalam na po tayo sa ating mga subscriber. Shoutout natin dito sa taga Santa Rita. Santa Rita ang bata ito, no? Pero kasi Santa Rita ang matanda, doon naman sa kabila. Ayun, at medyo okay naman doon tayo sa kabila po napunta. Pasundo na lang tayo kay Kuya. Eh, si Kuya ngayon na magiging uh, bagong farmers po ng kanyang uh, kalamansi ni Madam. Opo. Uh, sige po, maraming salamat po kay, kay Nanay. Nanay, ano po kaya?
Erlinda, Linda.
Nanay Erlinda, ilang taon na po kayo, Nanay?
seventy-seven.
Ay, kaswerte naman din yung nanay. Ano? <laughs> No, po, dahil marami pong mga kasing edad ninyo, nagpahinga na po. <laughs> Pero si nanay malakas pa. Oo, ayan. Eh, kayo po naman, nanay. Okay.
Saan ako iba-vlog?
Ah, sige.
Siyempre, ikaw ang kasali.
Kuya, bali po ang gagawin natin, bago po natin itanim po yung kalamansi, huhukay po tayo ng kung ano po yung ah, laki po noong ating sa may plastic bag na lupa na yun.
Kanino ba to?
Ganun din po ang lalim. Ngayon, ah, yung pong ah, hukay natin, kung meron kayo ipapasalubong na organic, medyo lalim mo lang ng konti.
Masisaw ko.
Sa, sa loob ng hukay.
Oo, pero wag lang, wag lang po yung kuwan na yun, ha?
Hindi ko kutsara.
<clears throat> Yung ipot ng manok. Kasi pag sariwa siya, ah, mainit po yung kuwan nun. Kailangan, kung ma-organic pa pwede po yung, ayun, yung sa uling na pinaghalo siya.
Marisol.
Mm-mm.
Ayaw mo ba?
Pwede rin kasi tayo maglagay man ng kuwan dyan ng uh, sulfate. Kaya lang, papatungan natin siya ng lupa.
Alin?
Magkano?
Tapos, diligan nyo na. Pag nadilig na po ninyo, pabaon na na yon, basa na siya, kailangan punuin nyo po yung butas. Pag puno yung butas, basahin nyo rin po yung pinaghukayan.
Saan po nilabay yun? Sa may Joji?
Yun ngayon ang ipantatapon po natin.
Kaya pala bibita ng sulfate na.
Mm-mm. Pangkukan nyo siya. Doon siguro, doon po sa ilalim, uh, mga dalawang kutsara ilagay ninyo. Tapos patungan nyo ng lupa and then diligan ninyo para na may baon na siya.
Diba, wala na.
Tsaka itatanim po natin kalamansi. Tatanggalin nyo po kuya yung plastic, ano?
Oo.
Meron kayo makitang gilit doon, doon nyo po pupunitin.
Uh, may, meron na siyang gilit, ano?
Opo. Para po hindi po siya, kuan, ah, malambot yung lupa, huwag nyo muna siyang didiligan. Bawa, kung makaka-schedule kayo ng tanim ay sa ikatlong araw o ikalawang araw, ngayon pa lang diligan nyo na para may baon na siyang basa.
Para sa susunod na
Opo.
Chico!
araw, hindi ko na didiligan para buo
Kap!
Opo, kasi magkukuan po kasi yung uh, lupa, eh, lalambot eh.
yung ano.
Dahil baka pagka medyo mabigat tong kamay na magtatanim, eh mabasag.
Mama!
Pagka kasi nabasag yung uh, lupa po ng ugat ng kalamansi, mag-iinda siya.
Ano, nakalimutan na naman. Ano, hindi naman sa atin yan.
Uh, tapos, pa pwede kayo magtanim po ng umaga.
Nagbablog, ha?
Umaga siya.
Uh, umaga, sa hapon, sa tanghali kahit basa baka mag-inda yung kalamansi dahil mainit. Tapos, yon. Pagkatanim ninyo, kinabukasan, dilig nyo uli. Yon. Maintain na kayo. Pag nakita ninyo yung kalamansi ay uh, medyo parang tumitiklop na yung dahon, dilig lang kailangan nun.
Dilig lang, dilig.
Dilig, pagka po meron damo, at uh, <clears throat> kahit di naman po kailangan herbicide, eh, damuhan nyo na lang manual.
Kain kang kanin.
Oo, para makuha siya.
Ha? Kakain.
Gugutom na ako ah.
Ah, sige, upo ka rin. Sige, sige.
May seaweed
Yun.
Ganun baso ka.
ito.
Pagkatapos, de pagka halimbawa naalagaan na natin siya, yung tubig.
Ako may seaweed. Ay, wala may seaweed.
Ah, gusto daw may seaweed, oh. Halika, halika, halika.
Ah, sige, sige.
Lumapit ka sa akin, oh.
Mm.
Kulay green.
Bigay mo, halika. Bigay mo sa babae.
Yung, yung tubig, ah, basta to mabasa po yung kuha ng kalamansi, okay siya.
Ay, bigay mo na lang sa bata. Oo!
Mabuo. Gawa na lang po kayo, halimbawa, gaya nito.
Lalagyan kong kanin.
Ah, masyadong maumbok ito, kahit medyo i-flat nyo lang ng konti.
Kaplat ng konti.
Opo.
Ayan, bigay mo siya.
Kasi di naman ito binabaha ng tubig eh.
Eh, yung kanin, tama na.
Saka di naman siya pinamamahayan pagkatagulan eh.
Ayan natin sa bata.
Lagyan mo pa.
Mm-mm.
Ay, lalagyan ko pa.
Sobrang konti.
Iyo, kung halimbawa, meron kayong part na mababa dyan at nakita ninyo sa tagulan na merong binabahayan ng tubig,
Tubig.
Oh, baka sobrang dami naman.
gumawa kayo ng kanal. Yung kanal na yun, pwede sa gitna po ng kalamansi para yung tubig dun uuho.
Dali ka, oh. Ayan, bigay ko na sa'yo lahat yung seaweed. Dini ka.
Hindi pupunta doon sa kalamansi natin.
Para hindi ka magulo. Nagbablog ka.
Kasi mahina ang kalamansi pagka nabababara ng tubig.
Oh, di, lalong maganda.
Opo.
Maghugas ka muna kamay kaya.
Kaya lang, pag halimbawa naman yan, <clears throat> tag-araw naman siya, mahina rin naman siya pagka hindi mo siya tutubigan.
Ate, kuha mo ng tubig, oh. Seaweed.
Kumbaga, para ka nag-aalaga dyan rin ng gulay. Sa gulay kasi, oh, ay babalance mo, may maintain mo rin yung basa tsaka yung tubig.
Kailangan balance lang siya.
Yung kalamansi natin, monthly po ang paglalagay natin ng abono.
Ay, Hana,
Bawa, sa unang lagay, meron na siyang pasalubong, palipasin mo na isang buwan dahil meron na siyang pasalubong, next month na ninyo lalagyan ng pataba.
Panghugas ng kamay na bata. Panghugas ng kamay mo.
Siguro, ang ilalagay na po ninyo siguro mga
Hindi ako magkakamay.
Ay, hindi ka naman nagkakamay.
dalawang kutsara
Bigyan mo kutsara. Oh.
sa isang buwan.
Eh, alisin mo muna yung cellphone mo.
Kada isang buwan.
Opo.
Dito na lang, hindi ka naman magbablog.
Dalawang kutsara sa isang, sa isang puno.
Papakuha lang po yon. Oo, sa isang puno.
Kaya mamaya ka na mag-vlog pagkakain.
Paikot po natin doon sa pinakakuha niya, sa pinakaugat.
Kala pala.
Huwag po sa mismong pinakapuno niyo ilalagay, ah.
Oo.
Tita Lena yun.
Kasi nandun yung kumakain yung kalamansi natin doon sa ugat.
Hindi pa nakita yung hindi kakain.
Basta't pagka naglagay tayo ng pataba, huwag niyo kakalimutan na magtubig.
Oh, ganun pala.
Kasi hindi niya,
Kaya pag nagdala na
Kailing naman palang kakain ng seaweed yan eh.
oh, po, hindi niya kakainin yan kung siya ay tuyo. Kasi, opo, para mag-release po ng, uh, kumbaga, tumaba yung kalamansi, kailangan nyo lang ng,
Kailangan basa.
tubig.
opo, ng tubig. Ngayon dyan, sa ngayon, may mga bunga tsaka bulaklak, eh, hayaan nyo lang.
Gutom na pala eh.
Kasi yan, kusa naman po siyang malalaglag.
Masarap. Matamis-tamis.
Ilalaglag mismo ng puno niya pag hindi niya kaya yung kanyang bunga.
Para palang nagsasangyup, binabalot pa yung kanin, yung seaweed, eh, yung kanin sa seaweed eh.
Ngayon, yung matitira niya ngayon na bunga, yun naman ang inyong mga pampiga. Kailangan, pag may bunga siya, huwag niyong hahayaan na siya didilaw sa puno.
Kainin mo na yung seaweed mo.
Ah, kailangan pipitasin na.
O, pitasin, kung kailangan ng pitasin at talagang pwede na siya, ikuha nyo na para po magpalit ulit ng bulaklak,
Hindi mo pa pala nakita, hindi ka magugutom, ano? Ah, nagugutom ka na.
Ah, okay.
tsaka magsulong. Para at least marami siyang magiging usbong. Kasi pagka ang gagawin natin, kada patubig, tatanggal kayo ng bulaklak tsaka bunga dyan, ay wala na kayong ginawa kundi magtanggal ng bulaklak tsaka bunga.
Ah, ganun pala.
Opo, eh gusto na sa kalamansi, may bunga. Eh, yung iba nagtataka nga kami, problema nila magpabulaklak.
Kaya pala.
Eh, yung iba naman, nagtatanggal ng bulaklak. Baliktad, ano. Kaya sana doon na lang natin ilagay doon sa, opo, sa ayaw ng bunga.
Bubunga.
<laughs> Kaya yun, ang kalamansi, basta't ganyan, pag ang kalamansi po kasi ay bata pa, maganda rin yung may bunga siya para hindi siya tumayog na matangkad.
Hmm.
Ang kalamansi, pag walang bunga, tatayog yan. Pag tumayog siya, payat, eh maaga kayo maghahagdan. Hindi naman natin susundin yung tatlong taon tsaka nyo pamumunga, hindi. Yan pong ganyan kalalaki, isang taong mahigit lang, pwede nyo na pong pamungahin.
Mamumunga na.
May pampabunga din po niyan, sir.
Opo. Opo, ang, ang pampabunga lang din yan, abono rin ginagamit din natin.
Ah.
Bibigyan nyo lang din siya ng foliar, meron tayong mga foliar na ginagamit, ite-text ko na lang din po sa inyo.
Anong abono?
Pagkasyahin mo na yung seaweed mo, ano, ay ala na lang.
Para nun, makatulong naman siya sa pampaberde ng ating kalamansi, lalo.
Dalawa na lang pala, ay di. Lakihan mo na yung kanin. Oo, onti lang yung kanin.
Yan. Basta ang, ang kahinaan lang naman po ng kalamansi dyan, yung pong tubig. Sa tag-araw, kailangan tustos mo siya ng tubig.
Ayaw lumaki. Eh, tapos naman pala yung
Sa tag-ulan.
Pagka sa tag-ulan, wag mo naman sobra ang tubig na mabababad.
sumubukan ko ulit ng kanin.
Opo. Kaya kailangan yung balance lang din siya.
Wala na seaweed.
Tapos, regular lang po yung inyong abono. Sa abono naman, titingnan ninyo kung ang abono ginagamit natin ay kinakain o hindi, tingnan mo yung dahon. Pag yung dahon niya ay magandang pagkaberde, yun na yung gamitin ninyo lagi.
Kinakain niya.
Mm.
Pero pag nakita niyo yung dahon ay na perong parang naninilaw, mag-iba kayo ng
Hindi, subo mo na mamaya naman.
Abo.
abono. Marami naman pong mga abono tayo.
Kagatin mo ito.
Eh, ano po ba kaya pinaka-required na para sa inyo?
Yun ang palatandaan doon.
Asan si Justin?
Ay, yung uh, um, twenty-one zero zero, yung
Ah, para magkasya yung kanin mo sa seaweed mo.
At twenty-one zero zero.
sulfate.
Tandaan mo twenty-one zero zero.
Uh, kasi sa panahon ngayon na tag-araw, yun ang mga mabilis pong kainin po ng pataba. Meron sana organic, kaya alam, Cabanatuan pa kayo medyo malayo.
Wala po ba dito sa Banda Bulacan?
Um, wala, wala po tayo eh. Minsan, sa amin pinipick up. Oh, eh ako kasi di ako nakapagdala.
Organic. Dati binagbigay ng organic dito eh, sa ano, sabi mga magsasaka eh.
Opo, iba, iba po kasi yung organic natin sa munisipyo. Yung kasi,
Ay, iba ba yun?
Ala,
inventor po kasi noong kapwa natin Pilipino.
Ah, hindi katulad talaga organic na ano na binibili.
Oho. Yung kasi merong probiotics yan, meron siyang microorganism, meron siyang, kumbaga may humus.
yun, anak ko nun. Eh, Haponesa yun eh.
Yun yung kailangan ng lupa para yung acid niya, maisuka niya o
Ice pala, ice. Yun nga, bigay mo sa kanya. Ayaw mo
Ito kasi
mai ialis.
ba Masarap yun, yung
dati, i- ito eh, nilagay ng
Mm.
sarsi, parang sarsi.
gulay eh.
Ah, gulayan.
Gulay ang dati ito eh.
Mm. Lahat ng mga abono nating nilalagay ngayon halos mga acid, acidic na.
Tama na kailangan ka na.
Pero lang yung mga maraming mga organic na kung saan yung matagal siyang kumuan, lumusar.
Dapat kanina mo pa ginawa yan.
Yung pong ating uh, tawag rito, yung ipot ng manok, nitrogen yun. Ngayon, pag nilagay natin siya ng basa, eh, ibig sabihin nun, mag-iinda yung kalamansi, delikado rin sa gulay, delikado rin sa kalamansi rin.
Nananariwa.
Kailangan po niya, dapat organic na.
Organic talaga.
Opo.
Kailangan talagang ano na siya,
Mm-mm.
Na.
Yung pulbos na siya na lupa,
lupang-lupa na. Pulbos na.
O ano sir,
na talagang yun doon niya kakainin. Tapos, kaya lang makakain po yung uh, ipot ng manok pag siya ay nadidiligan.
Si nanay yan. Kay nanay yan. Sa'yo yan.
Ah.
Pero pagka yung ganyan mainit, di niya kakainin yun ng kalamansi.
Ah, sa papa.
Pero kasi sa amin, nagtanim ng kalamansi, inuna niya yung organic.
Ah.
Uh, inuna niya yung ipot ng manok, hinalo niya.
Kanina, may yangot-yangot na kanina.
Nagtanim ng kalamansi, dumilaw ang kalamansi niya.
Umupo dyan na yun.
Ah, ayun na nga po tatanong ko sana kung pwedeng unahin namin yung organic.
Mm-mm. Hindi. Ang, wag lang po yung ipot ng manok.
Ayaw daw niya kumain kanina.
Pero yung charcoal tsaka yung kwan dyan, pwede nyo na
Pwede na po.
Iba.
ihalo yan.
Ah,
Yung sunog na Ipa.
Kakain na pala ako, nagugutom na ako.
Opo, pwede yun, sunog na ipa, wag lang yung ipot ng manok.
Kaya lang eh, seaweed na lang ulam ko.
Kasi kahit, opo, kahit yan ay tuyo yan, pag
Kasi mainit na sa ano yun eh.
Meron.
nabasa ng tubig yan, mabaho rin yan.
May sitsyaron pa dun eh.
Kailangan yan, maging organic soil muna siya.
Ba't yung iba hinahalo sa drum? Kaya ipot ng manok, hahalo sa, lalagay sa drum.
Oh, hindi rin po maganda rin yun. Tapos doon niya tutunawin. Ang kung tutuusin niya po, eh, tumatawag din ng kuwan yan, insekto.
Ah.
Pag sariwa. Pero pagka siya ay organic soil na, hindi na. Mm. Magkuhan kayo doon sa D A, pwede kayo magtanong na kung paano ba yung pag-i-spray ng kuwan niya sa ipot ng manok para no, kung dalawang sako siya, pwede nyo dagdagan. Para no, yung lupa ninyo, kaya naman kayo nag-o-organic kung halimbawa ang lupa ninyo ay mahina. Pero kung malakas naman yung, tingin ko naman sa lupa ninyo, mukhang mataba naman eh, dahil isang
Sa tingin niya.
Na-stock to eh.
beses lang yata isang taon na, ah, matagal lang hindi natataniman.
Hindi, na-stock to eh. Matagal lang na ano to eh. Parang, oo.
No, eh, mataba yung lupa ninyo.
Dalawang, dalawa yata, tatlo.
Tatlong, tatlong lagay, ano, tatlong
Tatlong taon, no, eh, vir-, kuwan pa yan, virgin pa yung kuwan ninyo, lupa.
Tatlong lagay.
Kumbaga sa, kuwan, sa pagpapahinga niya, matagal na siyang nakapahinga.
Kuya Chris, bibili tayo ng gulay dito. Tinaniman to ng gulay ni ano, pare
Kuya Chris.
Opo.
Chris.
Eh, actually, kahit di nyo nalagyan ng kuwan yan eh, noong ipot ng manok eh.
Yung charcoal na lang.
Saka na lang pag ano, pag kunyari, paglaki na lang, saka na lang maglagay ng
Oo, ito, yun na muna siya. Oo, lagyan na lang ng ipot ng manok yan pagka siya ay organic na.
Ah,
Para sure na hindi po manilaw po yun yung kalamansi. May pagka meron naman pong insekto, o meron naman tayo ini-spray dyan, i-chat ko na lang din po sa inyo. Pero ngayon, huwag nyo munang i-spray siya dahil uh, bata pa naman eh.
Kumain ka muna.
Pag meron lang siya sumalakay na white flies, ayun, meron ila, ikukuha lang namin sa inyo yan. Tapos yung uh, malagkit.
Ba't kasama ka ng papa mo?
Uh, pagka may malagkit lang naman yan, eh, kuha lang po yung ini-spray lang natin dyan.
pag yung malagkit dahon,
Pwede pong dishwashing, pwede naman po yung sabon na pulbos, powder.
powder.
imimix lang sa
Uh,
Hahaluin na lang.
water.
haluin niyo po siya, ihalo niyo siya doon sa chargeable sprayer, ipaligo niyo doon sa kalamansi. Uh, pagkaligo niyo siya, uh, pwede niyo rin siyang banlawan. Uh, huwag niyo lang ikukula.
Nakakula na nga, nakakula.
<laughs> Oo, para kuwan yun, pampatanggal kasi po ng lagkit yung sabon tsaka yung dishwashing.
Gusto mo pala yan. Dapat kanina, binuksan mo yung tanay niya.
Para po hindi siya ma- masyadong mag-inda or mainit kasi ang sabon kasi medyo mainit yan eh.
Sinabi mo na. Para hindi na natin sila pinakain ng seaweeds.
Tsaka dishwashing. Kaya kung halimbawa, nakuha mo siya, pwede mo rin siyang uh, kuwan din ng tubig.
Ikaw na lang binigay ko seaweeds.
Basta't makuha mo lang yung matanggal mo lang yung lagkit niya. Opo. Ngayon, sa white flies naman, uh, pag, pag-aatake naman ng white flies siya, papatay naman natin siya, chat na lang natin sa inyo yung gamot.
Ah, sige.
Para po, meron naman tayo dyan sa mga agri-supply na mabibili. Pati yung mga foliar, meron rin tayo dyan, chat-chat na lang po natin sa inyo.
Eh, eto po, mga ilang araw po namin pwede siyang itanim na.
Pag okay na po ito, meron na kayong hukay na, nakaprepare na, tas nadiligan, anytime yan, pwede ninyong tanim. Pero yung pula natin, kahit mamaya pong hapon, diligan na po ninyo. Hindi ko po siya diniligan ngayon kasi mabigat sa van eh. Oo, tsaka baka mag magpuputik siya. At least siya pagka nandyan, may baon na siya. Tuwing ikalawang araw naman ang dilig natin sa punla.
Every
Ah, every two days. Pag nakita nyo yung punla na medyo tumitiklop po yung dahon, ibig sabihin, nangangailangan na po siya ng tubig. Mm. At okay naman niya kahit na nandun po siya na nakabilad, maganda yun para at least po ay tuloy-tuloy naman po yung kanyang kuwan, ah, pagbulaklak tsaka pati bunga.
Tapos lagay mo ito jacket mo.
Mm.
Bali, okay lang po ba ang size nito is three by two?
Okay naman to. Pwede po, okay naman siya. Dahil ang kalamansi naman, wag lang po yung one by one meter.
Gano'ng kalayo daw yung three by two?
Oho, kahit two by two nga eh. Kahit three by two or two by two po, pwede po yun dahil maliit lang naman po itong inyong area.
three by two.
Pero kung dito sa likod, ganun din harap.
Pwede rin. Kahit three by two, two by two, pwede rin two by two.
three by two na lang din pwede.
Ngayon, malalaman nyo na kung ilan lang papasok dito.
Para ma-estimate na yung
Uh, po, ma-estimate ninyo yung pagsukat. Madali lang man yun. Meron kayong lubid, tapos lagyan nyo na po ng, ng mark na sa, opo, buhol or kaya pentel pen.
buhol. Okay, buhol sa dalawang meter.
Lahat ng two, o, ganun mo siya. Tapos magkaroon kayo ng stick. O, yung stick ninyo, pwede yung duruan po ng banana cue. Pagka nako nyo yung two, o tusok mo na doon. O, sunod, ganun doon, tusok mo uli. Tapos yung three, tusok mo uli.
Ayun na yung ano,
O, tsaka mo ngayon hukayin ngayon siya. Opo, pare-parehas po ang size po nun. Ayun, alam ni nanay, dati nagkuko si nanay eh. <laughs> Maganda nga mo yun, kasi mas mabilis. Kasi pagka halimbawa wala sa sukat, ang mangyayari po ay kukuha niyan.
Di ba iba?
Pakuha, opo, beba.
Hindi hindi siya pantay ano
Gusto mo ba? Gusto mo tubig?
Ito soft drinks
Opo, hindi
na, di ba pag ano
po.
pantay.
makakita mo yung pag yung
Soft drinks.
Opo.
nakalinya.
Nakalinya. Saka kahit saan ka pumunta, kita mo nakadiretso. Opo, linya siya.
Hindi katulad ng suwi-suwi na ano.
Uh, pagka po kasi parang bungi-bungi, mahihirapan din kayo sa pagtatrabaho. Pag nagtanim kayo, kaya mag-i-spray, pag power spray gagamitin ninyo, magkakasala-salabat po yung paghila. Pero yan naman po, chargeable lang nga po, pwede ninyong magamit dahil konti lang naman yan. Mm-hmm. Ano po ba, mag-herbicide po ba kayo ng damo or grass cutter?
Edgar.
Ano ba ang...
Grass cutter na siguro.
Oho, wag na, konti lang naman ito eh.
Oo, kasi pag yung pag yung ano, pag yung pamatay damo baka mamaya saka mag-aano kami ng gulay eh.
Uh, maapektuhan pa yung kalamansi.
Magtatanim kami ng gulay eh.
Opo, yun, pwede yun.
Kaya grass cutter na lang.
O, grass cutter, okay, pwede siya. Kaya para maitanim nyo po itong kuha na ito. Hindi mainit.
Okay, doon na kayo sa ano.
Gusto ko humiga.
Dali niyo yung ano, yung upuan niyo.
Mm-mm, okay na yan, muna siya. Kaya basta po pagka po meron kayong tanong, eto lang naman tayo. O ayan, natatawagan naman tayo ni ate, tsaka si sir. Yung naman po yung number ninyo, ano? O, sige po, tawagan po namin kayo.
Ah, ito number ko. Edgar, Edgar na lang, boss.
Oo, chat-chat ninyo.
Pag may problema,
Mm-mm. May problem kayo nakita.
Tatawagan na lang kita pag ano kunyari may problema, tatawagan
Ice bear, what do
Opo,
kita para
you want?
tawagan niyo po doon.
hindi video call, wala mong ano.
<laughs> Mer pwede yun sa messenger pag meron tayong video
Para
Punta ka sa Punta tayo dun, malamig doon.
call. Oo. Sige.
Okay, sige po, papaalam na po tayo sa ating mga subscriber. Shoutout natin dito sa taga Santa Rita. Santa Rita ang bata ito, no? Pero kasi Santa Rita ang matanda, doon naman sa kabila. Ayun, at medyo okay naman doon tayo sa kabila po napunta. Pasundo na lang tayo kay Kuya. Eh, si Kuya ngayon na magiging uh, bagong farmers po ng kanyang uh, kalamansi ni Madam. Opo. O, sige po, maraming salamat po kay, kay Nanay. Nanay, ano po kaya?
Erlinda, Linda.
Nanay Erlinda, ilang taon na po kayo, Nanay?
seventy-seven.
Ay, kaswerte naman ninyo, Nanay. Ano? <laughs> Opo, dahil marami pong mga kasing edad ninyo, nagpahinga na po. <laughs> Pero si Nanay malakas pa.
Wala akong sakit.
Oo, ayan. Eh, kayo po naman, Nanay.
Bebe.
Nanay Bebe, ilang taon na rin po kayo?
sixty-nine. Ay, sixty, magsi sixty-nine na ako sa December.
Ah, aba, malapit na rin pala kayo magkawan, ha? seventy. Kayo naman po, Nay.
Len.
Len.
Ayan, kapatid siya.
Ah, ah magkapatid po kayo.
Kami magpipinsan.
Ate ako, pangatlo yan.
Ah, pinsan.
Magpipinsan kami.
Oo.
May likod.
Ah, siyempre.
Si Kuya Egay po, pinsan din po namin.
Ay!
Ah, pinsan nyo rin. Eh, magkakamag-anak rin pala kayo rito.
Magpipinsa kami lahat.
Kaya alam, alam, alam,
Oo.
Iisa lang
sabi ko nga alam ko
Kaya wala pa rin kayong
kami ito, isang tiyan
yan.
problema.
lang kami.
Walang problema, kamag-anak yung
Uh, tama po yun.
Isang tiyan lang.
nakapaligid.
Oo.
Kaya kahit ako nandito, nandyan sila pag ang mga
Kamag-anak din namin.
Oo. Eh, tsaka hindi naman po rito, wala naman siguro kawatan dito sa inyo.
pamangkin ko na nandyan.
Wala.
Hindi kagaya sa amin, marami eh.
Tayo lang ang nagiging kawatan <laughs> dito.
<laughs> Oo, kaya sa amin eh, kapitbahay lang namin eh.
Ah, dito wala.
<laughs> Oo.
Pagkakapit-bahay, nanghihingi naman ng gulay.
Ang nanghihingi naman. Ay sa amin po, bago po manghingi, nakakuha na.
Ayun, dito, hindi.
Oo. <laughs> Oo.
Kasi takot silang ma... Mamaya may nag-spray ng laso ng ano, ma...
Ay, opo. Ay, totoo po yun. Oo, eh, sa, eh, sa amin po kasi, napapatawad din, kaya lumalaki ang ulo ng kuwan.
Sumakit ang tiyan. Dito wala.
Opo. Ngayon. Ah, sige, nagkukulit na ito.
Yung tsinelas mo, yung tsinelas.
Eh, sige po. Um, sige po, Nay. Tuloy na po ako.
O, yung tsinelas niyo.
Salamat.
Salamat.
Tubig niya, kaya
Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po, dito tayo sa San Miguel, Bulacan, sa Santa Rita. At meron po tayo yung ating farmers ay susubok po ng kanyang kalamansi na fifty piraso. Oh, shoutout mo yung aking baby makulit. Ayan. Shoutout natin si ate. Ayan. Tsaka yung kanyang mga pamangkin, ang kanyang mga kamag-anakan. Ayun, dito po sila nagpicnic. Nakipicnic na rin din tayo. At pagka nakapagpagawa sila ng uh, swimming pool, ayun, magandang maganda ritong maligo. Ayan, with uh, kalamansi pa. Ayan, oh, shout out. Ayan. Yung ating, ayun, oh, bati kayo sa inyong mga kaklase.
Hi guys! Kain po.
Ayun, ngayon ay tag-init, ay grabe ang init ng panahon.
Papa, nasan ba yung muscle mo?
Mm-mm. O, sige, mamaya tuturuan po natin sila sa pag-aalaga po natin ng uh, kalamansi.
Muscle.
Kain muna po tayo.
Tuturuan mo?
Mm-mm. Okay na, sige. Ay. Oh, si oh, yo, shout out daw dyan. Doon sa ating, sa pamilya po niya. Sa Santa Rita. Ayun. San Miguel, Bulacan. Sige po, mga katribya. Uwi na tayo. Ay, grabe ang init. Uh, um, Kalamansi Trivia sa YouTube. Uh, YouTube, tsaka Facebook. Okay, thank you. Ayan, yung ko nila. Yung ating uh, pula.